Los Angeles Lakers kukunin si Lauri Markkanen kapalit si Austin Reaves at Dalton Knecht. Pero bago yan, sa pinakabagong Twitch livestream ni Kyrie Irving, nagbigay siya ng kaunting update tungkol sa kanyang kalagayan matapos magtamo ng A C L injury limang buwan na ang nakalipas. Ayon sa dating N B A champion, nasa gym na raw siya at unti-unti nang nakakapagtrabaho ng mas mahirap kumpara sa mga naunang linggo ng kanyang recovery. Hindi man niya idinetalye kung ano ang eksaktong ginagawa niya, binanggit ni Kyrie na isang magandang araw raw ito para sa kanya sa loob ng gym, senyales na nagkakaroon na ng malaking progreso ang kanyang kondisyon. Matatandaan na noong August twenty-six ay eksaktong limang buwan na simula nang magtamo siya ng A C L injury at batay sa mga nakikita, mas mabilis kaysa sa inaasahan ang kanyang paggaling. Para sa isang veteranong tulad ni Kyrie Irving, hindi ito karaniwang nangyayari, lalo na't ang mga ganitong klase ng injury ay kadalasang umaabot ng mahaba-habang panahon bago makabalik sa normal na porma. Sa kasalukuyan, inaasahang makakabalik si Irving sa bandang All-Star break ng N B A season. Habang siya ay nagpapahinga at patuloy na nagpapalakas, si D'Angelo Russell muna ang tatayong starting point guard ng Dallas Mavericks. Samantala, sa ginaganap ngayon na Eurobasket, marami sa mga N B A players ang tunay na nagpapakitang gilas ng kani-kanilang husay sa international stage. Isa sa mga pinaka-pinag-uusapan ay sina Luka Doncic na patuloy na pinapakita ang kanyang all-around game, Giannis Antetokounmpo na nagdadala ng dominanteng presensya para sa Greece, at Dennis Schroeder na liderato at bilis ang inaasahan sa Germany. Ngunit bukod sa kanila, isang pangalan ang biglang nagningning sa torneo, si Lauri Markkanen ng Finland. Si Markkanen ay literal na binubuhat ang kanyang koponan gamit ang kanyang scoring ability. Sa bawat laban, nagpapakita siya ng kahangahangang kombinasyon ng shooting, post moves at versatility bilang isang modernong big man. Dahil dito, muling nabuhay ang interes ng ilang N B A teams na makuha ang kanyang serbisyo sa pamamagitan ng isang blockbuster trade. Ayon sa mga ulat, kabilang sa mga koponang nakamasid kay Markkanen ay ang Golden State Warriors at ang Los Angeles Lakers. Lalong naging kapansin-pansin ang interes ng Lakers matapos si Rob Pelinka mismo ang personal na makapanood ng performance ni Markkanen at magbigay ng papuri sa kanyang galing. Pinag-iisipan ngayon ng front office ng Lakers ang posibilidad na isakripisyo sina Austin Reaves at Dalton Knecht bilang kapalit para makuha si Markkanen mula sa Utah Jazz. Kung matutuloy ang trade na ito, makakakuha ang Lakers ng isa pang maaasahang big man na hindi lamang malakas sa ilalim ng ring, kundi may kakayahan ding bumitaw mula sa labas bilang isang stretch big man. Para naman sa Utah Jazz, magiging kapalit nila ang dalawang batang rising stars. Si Austin Reaves, na kilala sa kanyang hustle at pagiging clutch player, at si Dalton Knecht, isang bagong talento na may malaking potensyal bilang scorer sa hinaharap. Kung sakali, magbibigay ito ng pagkakataon sa Jazz na magpatuloy sa kanilang rebuilding phase habang nagdaragdag ng mga batang piraso para sa kanilang long-term plans. Isa pang interesting na option para sa Los Angeles Lakers ay si Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets. Matatandaang noong nakaraang season ay nalink na rin siya sa Lakers ngunit hindi natuloy ang anumang trade o deal.
Ngayon, muling lumalakas ang usap-usapan na maaaring maging target siya ng koponan. Dahil sa pangangailangan ng Lakers ng isang solidong backup big man, nakikita si Sharpe bilang posibleng solusyon. Kilala siya bilang isang malakas sa rebound at may kakayahang magbigay ng energy mula sa bench. Kung matutuloy, maaari niyang punan ang kulang na frontcourt depth ng Lakers. Sa kabuuan, nagiging mas kapanapanabik ang paparating na N B A season, lalo na kung matutuloy ang ganitong klaseng blockbuster trade.